Pag-usapan natin ang latest upload ni Kim Chiu na post niya about swimming na pang-cover sa magazine. Nakasupport pala dito si Paulo Avelino. Grabe na naman. Kaya nga sabi niya, iba ang kilig.
Welcome to Crom Cee Story.
Si Kim Chiu ay nag-upload sa I G kahapon about sa cover girl niya sa Metro Style. Ang caption niya dito ay, "Your mind is the most powerful muscle in your body. Train it well. Treat it kindly." At nagpasalamat nga siya sa kanyang mga nakasama dito. Isa na naman at dagdag na naman sa blessing ni Kim Chiu ito. Siyempre, si Paulo ay palaging nakasuporta sa kanya. Kahit anong mangyari, kaya naman siya ay nakiswimming na rin. Kung titingnan ang mga post ni Paulo Avelino ay tungkol sa pagpaparinig sa kanyang inspirasyon. Sabi nga sa kanyang post, iba yung kilig. Lalo na kung makikita pa niya si Kim Chiu na ganito kaganda. Tama na KimPau, nanggigigil na talaga ako sa inyo. Wala na akong magawang trabaho. O M G, madami pa ba kaming aabangan na halikan? Nako, kaming mga matatanda nagpipiling yang dahil sa inyo. Super kilig ang KimPau. Diyos ko po KimPau, nagulo niyo ang tahimik kong mundo. Kinilig ang puso kong nalimutan na yata ang kilig. Ano bang meron kayo at hindi ko magawang hindi panoorin at ulit-ulitin ang mga videos nyo nang walang anumang pagsisisi or pagkasawa. Hays, sa edad kong forty-six years old, nagpiling teenager ulit ako. Di ako makatulog ng maayos dahil sa inyo, Idol Paulo Avelino and Kim Chiu. You made my heart happy always. Hi, grabe talaga ang love team nila. I-share nyo at mag-comment kayo dito. Halina't mag-like, share and subscribe. Thank you.